Ay, mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat. March 21, 2025, Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Hi, ma'am. Shout out. Ano nga mag-uusay nga maestra? Ha? Ipa-upod ka man video? Ipa-upod?
Singit-singit na la kami nga sa pangalan ko sa sasakyan.
Ay, mga tambay. Ikaw to talaga di mapablay. Ayan si Erica Balasta, shout out. An mahusay nga singer, banda. Ngan yadi an parag turutot, shout out. Ano na imo mga tinda?
Damo la.
Ah, may karanaon, oh. Oh.
May siomai.
Yung mga tinda, oh. Shout out ato nga nanihingoto. Ato, ligid.
Yadi na ang Rolling Hot Malunggay Pandesal. Marasa na, masustansya pa. Palit.
Hot pandesal.
Yadi na ang Rolling Hot Malunggay Pandesal.
O, adi may nagluluto.
Marasa na, masustansya pa.
Adi nga mahusay, shout out. Adi iya mga ihaw-ihaw. Oh.
Dili na, dili na.
One time picture nga ihaw-ihaw.
Dili, dili, may customer.
O, adi niya customer nga mahusay.
Dili, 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 dili.
O, adi po niya mga ihaw-ihaw. Dito yan, mga idol, sa Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Asawa niya ni
Ferdinand Marcos.
Yan, Madiha Compound. Jinan, Jinan Madiha. Bossing Noel. Sa lahat po ng aking mga subscribers, mga followers, shout out, thank you sa 13 unlock followers. Thank you. Tayo dito sa gilid ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar yan. Hindi pa man umulan, kaya nag-vlogs muna ako. Nagkuha ko ng patumba. Upload ko sa YouTube.
Ito yung tindahan ni Mana Rosal Dolpo. Ayan yun, oh. Bagong gawa dito sa mayroong plaza. Ito yung health station. Ayan naman yung bago. Oh, yan yung bago, mga idol. Ito yung luma na health center clinic. Ito yung clinic na luma. Ito naman yung bago, ayan. Eh, 120 lang yung kalakal ko sa pamasadang tricycle. Ito naman yung aming plaza na walang bubong. Yan ang aming plaza na walang bubong. Sana po meron po mag-sponsor sa aming plaza para magkaroon kami ng gym. Para po sa piyesta Sayawan, hindi kami ulan. Katulad nito na makapal yung ulap. Yan, may mga nagsasayaw doon, mga naglalaro sa plaza ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, North Samar.
Subscribe!
I-share niyo ha, ha Facebook. Sobra na 13K followers. Oy, no, hindi ka sa liyo.
Nagapalo na ka, eh.
Sa YouTube, ato nak mga anak mga apo, sa YouTube, ilan yung isipan ko sa. Kasi share niyo. An akon page, Gwapo TV. Ato kita ibubutang tak mga link, tika YouTube.
Mag-vlog ka na, Miss Scouting. Martes.
Ate ta YouTube, ha?
Martes.
Martes.
Scouting.
Oh, ha eskwelahan. Mag-vlog ka na, Miss Scouting.
Vlogger. Lunes, Martes.
Eh, try ko na la. Kung makakuan ak.
Martes, Martes.
Sa lahat po ng mga barangay official, shout out. Hanggang dito lang po ang aking vlogs video mula po dito sa Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Kay Pilito, shout out. Kay classmate na pogi na sundalo. Kay Adam Hermano pamilya, kay Padi Cyrus Adruk at Padi Adam Hermano. Sa lahat po, pasensya na po sa iba na ko ma-shout out. Kay ano ko di at kay classmate Catherine ko sa pamilya. Kay Boss Mike Vlog, shout out. Kay Miss Puro, kay Miss Kapuka Vlogs.